Gusto mo bang malaman ang mga bagay na dapat mong gawin bago komprontahin ang kabit ng iyong asawa? Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga tips bago komprontahin ang kabit ng iyong asawa. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa tip number 1. Alamin ang buong katotohanan. Bago mo sisihin ang kabit para sa relasyon ng iyong asawa, siguraduhin alam mo kung ano talaga ang nangyari. Ang isang guilty na lalaki ay maaari ding sisihin mismo ang kanyang kabit tungkol sa kanyang pagkakamali. Tandaan na maaari nagsisinungaling din siya sa kanya o sabihin niloko lang din siya ng asawa mo. Kahit na inakit niya ito, may karapatan at responsibilidad ang iyong mister na tumanggi. Dahil nabubulag ang karamihang babae dahil sa kanilang emosyon, gawin ang iyong makakaya upang malaman ang katotohanan bago harapin ang kabit ng iyong asawa. Mawawalang silbi lamang ang pagkumpronta mo sa kanya kung babarahin ka lamang niya ng katotohanan. Tip number 2. Piliin ang iyong mode ng komunikasyon. Sa ngayon ay maraming paraan sa pakikipag-usap sa ibang tao, mula sa cellphone o computer. Ngunit kung kakausapin mo ang kabit ng iyong asawa, mas maganda kung kakausapin mo siya ng personal. Sa paraang ito, maaari mo siyang makilala ng personal para makita mo kung anong klaseng tao siya. Makikita ka niya bilang legal at totoong asawa. Makikita mo ang kanyang mga body language at expressions para malaman kung nagsasabi siya ng totoo. Tandaan na meron ding negatibong epekto ang personal na pakikipag-usap sa kabit ng iyong asawa. Mas makikilala ka niya ng husto at maaari ka niyang i-stalk. Maaaring subukan niya magpaawa sa iyo para maging malambot ka sa kanya. Maaari din siya maging emosyonal at gumawa ng iskandalo sa publiko na talagang nakakahiya. Kung pumayag siya makipagkita sa iyo, huwag itong gawin sa alinman sa inyong bahay. Gumawa ng public meeting na kasama ang ilang kaibigan pareho para neutral at safe. Hayaan lang sila magstay sa enough na layo kapag nag-uusap kayo kung sakali mang may mangyaring hindi maganda at makakahingi ka ng tulong. Tip number 3. Magpasya kung sasabihin o hindi ito sa iyong asawa. Kahit na sabihin sa iyo ng iyong asawa ang tungkol sa kanilang relasyon, maaari ka magpasya na huwag sabihin sa kanya na haharapin mo ang kanyang kabit. Kung sasabihin mo ito sa kanya, maaari niya subukang pigilan ang inyong paghaharap. Maaari siyang matakot tungkol sa mas madaming ebidensya na iyong makukuha. O maaari niyang subukang sumama sa iyo at ayusin ang mga bagay. Hindi magandang ideya na isama siya sa pakikipagkita mo sa kanyang kabit dahil maaari maging hindi komportable ang lahat, lalo na sa'yo. Tip number 4. Panatilihin ang isang matatag ngunit kalmadong sarili kapag nagkita kayo.
Kahit na punong-puno ka ng galit, huwag itong ipaalam sa kabit ng iyong asawa. Manatiling kalmado at cool. Hayaan siya magtaka kung ano ang iniisip mo at kung ano ang iyong sasabihin. Ang pagharap sa kabit ng iyong asawa nang ikaw ay nagagalit, nasasaktan o naiirita ay hindi naman makakabuti sa sitwasyon. Ang pagpapakita ng iyong damdamin ay maaaring magbigay sa kanya ng kapangyarihan sa iyo na maaaring gamitin niya upang saktan ka sa bandang huli. Tip number 5. Linawin ang iyong mga dahilan sa pagharap sa kabit ng iyong asawa. Bakit nga ba gusto mo makipag-usap sa taong nakipagrelasyon sa iyong asawa? Sinusubukan mo bang maghiganti? Ipakita ang iyong emosyon sa kanya? Iparinig sa kanya ang iyong istorya? O curious ka lang kung sino siya at kung ano siya? Dahil maaari ka lang magkaroon ng bitterness sa kanya o marahil kaunting awa, sigurado ka bang magandang ideya na makipagkita ng personal? Makikinabang ka ba talaga o lalala lang ang mga bagay-bagay? Sa kabilang banda, kung kailangan mo ng ilang testimonya para sa korte o gusto mo ng kaunting closure sa iyong buhay, ang babaeng ito ay maaari makapagbigay sa iyo ng ilang mga sagot. Tip number 6. Magpasya muna kung ang pagharap sa babaeng ito ay talagang isang magandang hakbang. Kung sa tingin mo ay makakatulong sa iyo ang pakikipag-meet sa babae ng iyong asawa, may mga chance na mas sumama ang pakiramdam mo tungkol dito. Ang kanyang mukha ay walang hanggang tatatak sa iyong alaala. Ang kanyang boses ay patuloy na maririnig mo sa iyong tenga. Ang kanyang mukha, figure at paraan ng pananamit ay magpapairita sa iyo. Makakatulong ba ito upang maibalik ang tiwala sa iyong asawa o ayusin ang detalye ng inyong hiwalayan? Kung ang pagharap sa kabit ng iyong asawa ay walang mahalagang layunin, marahil ay maaari mong isantabi ang ideya sa ngayon. At yan ang ilan sa mga tips bago komprontahin ang kabit ng iyong asawa. Hit like, subscribe, share at follow button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.